Hello! Mayong hapon sa inyo, mga kagulay. So, mga kagulay, may bago naman kami stock nga mani. So, mga kagulay, may ara kami nga mani nga pink ang color. Mangita lang ta mani nga pink ang color. So, amo na yung mga kagulay, ang pink nga color sang mani. O, ipalantaw ko bala sa inyo. Charan! <laughs> O, so mga kagulay, amo ni ang pink nga mani, mga kagulay, ang iya sulod, pero ini ang isa, puti. Nadunot na. Ari. May ara. Oh, may ari man. Pero astig yan eh, oh, pink, oh. So, mga kagulay, sa gusto da magbakal, kari lang kamo diri sa Sitio Camarin, Malocloc Norte, Ivisan, Capiz. Higad lang kami highway, mga kagulay. Bakal na kamo, 120 ang gantang sang amon mani. Kung gusto nyo magpa-deliver, Ivisan lang kay kung Roxas malayo. Charot. Talagsa lang gali kami gapa-Roxas, mga kagulay. Bakli nyo na kami diri mani. Bag-o naman ni sa mga kagulay, stock namon nga mani. Ubos na kagina. Sa gusto da magbakal sang mani, may available gid diri sa Sitio Camarin, Malocloc Norte, Ivisan, Capiz. Mani, 120 ang gantang. 130 ni sa mga kagulay amon baligya, pero kung kami inyo baklan, 120. Kung iban, mga kagulay, magbaligya diri sa akon pwesto, 130. Diba? Kay ganegosyo man sila para may pulo man sila sa mga kagulay. Bakli nyo na kami diri sa pwesto ni Gulay Girl, diri lang sa Sitio Camarin, Malocloc Norte, Ivisan, Capiz. Manami gid siya bala ini nga mani, mga kagulay, kay ang iya sulod pink. Tapos ini, oh, ang may guring-guring, ano sa kulay puti, white, color white. Na, bakal na kamo diri sa Sitio Camarin, Malocloc Norte, Ivisan, Capiz. Hambal nila kuno Capiz damo aswang, pero wala ko kita, tulog lang. <laughs> O, so mga kagulay, bakal na kamo diri sa mani nga sari-sari. Duha klase aton mani, mga kagulay, yanda nga hapon. May pink, may white. Oh. Pero manami sa kay manipis iya panit. Kaso ini, oh, madakmol. Pwede man kamo diri kabakal sang tunga sa gantang, 60 ang tunga. Kung isa ka kwan, damo naman ang tunga, oh. Amo ni, mga kagulay, ang tunga. Tunga sa gantang, 60 pesos only. Kung isa ka gantang, ano, pakita ko sa inyo kung ano kadamo amon isa ka gantang, mga kagulay, nga sulod.
Shout out sa gapa-shout out dira, hindi ko kamo ma-shout out isa-isa kay wala ko cellphone <laughs> nahawid. So, mga kagulay, kung gusto nyo magbakal isa ka gantang nga mani, so, amo ni ini tanan, 120 ang putos, isa ka gantang. Tapos kung tunga, amo ni lang kagamay, gamay lang ang tunga, pero manami naman. Diri na lang kamo sa isa ka gantang, mga kagulay, kay damo. Kung damo kamo tagaan, sa isa na lang kamo ka gantang. Nan. Manami kay may pink nga color, tapos may white. Astig, no? Iya nga, ano, nga magal-om pa, be. Thank you, bye.